Padayong nagtinir sa evacuation area sa gym sa Barangay Salaysay sa Marilog District, Davao City, ang sobra 70 si kamagbanay nga apektado sa hulga sa landslide tungod sa mga dagkong liki sa bukid sa lugar. Ang lakang sa lokal nga kagamhanan kalabot ni ini atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara doon na namatod nakita ng luna ang City Government of Davao nga mahimong relocation site sa mga apektadong residente. Doon na yung mga apektadong residente nga musugot nga ma-relocate sila apan doon na midumili nga mabalhin ilang pinoyanan. Kauban ang opisyal sa barangay, Gisaka, sa GMA Regional TV 1 Mindanao, ang Bukirong Bahin sa Sitio Masawang E, Barangay Salaysay, Marilog District sa Davao City. Kung asa, doon na na dagkong liki sa yuta. Og tuod man, pag abot sa lugar, makita ang mga dagkong kang A o pag ubos sa yuta. Gikan diri sa kong itindugan at sa taon kung kung sa nagayod ka dako ang nahimong liki din sa luna. Atong makita ano, pagbaba nako. Na gikan din sa parte sa kini nga hapit na hawak ang kang agikan dinhi ug ang giubos sa yuta gani ang kadako sa bangag masulod na ang akong duha ka tiil dili lamang kana sanglit kumusibog ta dinhi dura gihapon mga liki nga nakita gikan dinhi hangtod na dito sa ubos sumala sa barangay dugay na kini nga problema nila sang litmatag mo ulan pabalhinon nila sa sentro sa barangay ang mga residente nakawa mongguna siya niya dito sa ibabaw na nakita dito nga dako kay crack niya kun muulan, mo ulan na si nga mo tabon to sa ilaha ba kay tinambak na sa alcantara kani adto sa tong sa laging Gimando sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga pabakwito na ang tanang residente dihang migula sa assessment sa otoridad nga delikado nga matabunan ang tibuok sitio o galing dunay mahitabong landslide. Kun o galing simba lang nga mahitabo ang kabalatan sa mga otoridad nga pagdahili sa yuta o landslide ang mga bato. Ingon man, yuta ay kaya sa taas, walay laing padulngan kundili dinhi sa mga kabalayan nga nakatukod sa ubus nga bahin. Magduha ka semana na nga temporaryong nagtiner sa modular tents nga gimontar sa gym tapad sa barangay hall ang anaasa sa 78 ka magbanay gikan sa sitio Masawang A. Nakapangita na matod pa og luna ang City Government of Davao nga mahimong relocation site sa mga apektadong residente. Ana na may area nga gitanaw para isa ka ektarya paliton sa city para ilang posible mabalhinan. Pero safe na ang lugar ka yung pa? Aw, safety kay patag. Pabor sa relokasyon kining mga residente, nga punting mismo sa nagliki nga parte sa bukid ang ilang balay. Yes sir, andam dyan ko magparelocate. Kay para safety dyan ang amuang pagpuyo sir niya, tapos Sundon lang jud na mo ang balaw sa gobyerno kasi sila man nahibalo ko. Musugot gud sir. Sa tinuod lang jud kay akong anak gagmay pa, delikado gud sir kana gud unsa. Kay wala may wala may madaganan sir kay amo a ah, pa then landslide gud. From jud kay amo ang area. Apan tunasay na say dili pabor nga ma-relocate tungod gisayangan sa ilang mga napundar. Para nako wala may delikado nga nakita nako ng to kay kanang liki, sir. Sa una pa na, sa mabuhi pa among mga kanunong ana nang ng liki. Sakit sa among bot, sir, kay... na im, o na-improve na among lugar. i declare me nga, delikado ng lugar. Kung ako, dilit me mo labag yun, sir, kay yun na nga. Ano. Di ha, good me sir. Gagmay pa among balay, kugun pa. Sara nakasabay-sab nato sa pagsaka sa moong bukirong bahin sa Barangay Salaysay ang mga personahe sa City Agriculture Office sang lito pagayon sila og survey aron masuta kung unsa ang gilap doon sa kining parte sa bukid nga maapektuhan ang mga pananom ug galing doon mahitabo nga pagdahili sa karon parayon matud pa si kaso sa barangay sa lokal ng man sa nga kagamhanan ang uh, kining posible nga temporaryong relocation site sa mga apektadong residente Sara Daghang salamat Arjil Relator